Another shoes and another budol, mga buseng. Ay di ngayon na ipapadala natin itong On Cloud, mga buseng, na nakuha natin last arrival. Ay ari nga ang gustong gusto ng ating mga buyer, mga buseng. At tuong pagkakamahal din nga ng SRP ng On Cloud, mga buseng. Ay tayo nga ay nasa comfy era na din, kaya naman napakadami ng naghahanap ng garning sapatos. Ay karamihan po kasi sa mga sneaker lover, mga buseng, ay hindi na lang ito ginagawang for running, ay ginagawa na din nila itong pamurma, mga buseng. Kaya naman kahit ikay magpapurma ng pagkakalayaw ay napakaayos at napakasarap sa paa, mga buseng. Ay kung dati, mga buseng, ay talagang hype na hype yung Jordan shoes, ay ngayon ay dahil sa modern technology na rin tayo, mga buseng, ay modern design na nga din ang gusto ng iba nating mga buyer. Ay kung naalala nyo, mga buseng, ay dati rin tayo nagbibinta ng Jordan shoes, kaso nga lang ay bumaba ng sobra yung market noon, kaya nahirapan na tayo magbenta, kaya nag-switch tayo, mga bossing, sa kung ano yung hype ngayon. Ay deri nga po yung nabili sa atin, ito yung On Cloud Surfer, mga bossing. Ito ay size 7 kung di ako nagkakamali. Ay ang nakabili po niyan ay from Cavite laang, kaya naman atin na itong ipapadala. At tayo pupunta pa sa shop, mga buseng, at tayo hahanap ng mags ngayon. Ay sana tayo makabili, mga buseng. Ay diaray, mga buseng, at dini muna tayo pupunta kay Marbs, mga buseng, dini sa may Sabang. At dini nga ako napapadaan lagi ay napakadami dining mags. Ay nawa ay tayo makabili, mga buseng, at sana ay mura lang dine. At nababalitaan ko nga sa aking mga kaklase ay deserve naman siguro natin ng bagong mags, mga buseng, para naman sa ikapupugi ng ating motor na si Punas. Ay lagi rin naman tayong iniingatan na rin, kaya naman atin munang papalitan yung kanyang stock. Ay di sana ay meron dining mura laang. Ay tunay nga pala yung nasa Facebook, mga buseng, na huwag kayong magkakape sa tapat ng inyong motor at makikita ninyo ang pagkakamali. Ay di yun na nga tayo nabudol. Napakadaming colorway ng kanilang mags, mga buseng. Pero ang target sana natin ay yung Star Mags na kulay blue, kaso ay wala din eh, mga buseng. Ay version 1 nga kasi iyon, mga buseng, kaya nagkakaubusan na rin siguro. Ang ino-offer sa atin dyan, mga bossing, ay yung Vela at yung mga latest pa na edition ng kanilang mags, mga bossing. Yung price nito, mga bossing, na pang-click ay nasa 6,900 plus. Ay di amin munang pag-iisipan ni Commander at titingin muna kami sa ibang shop, baka mas mura. Pero nakaka-discount din eh, mga bossing. Depende na lang sa inyong magiging usapan. Ay di nga, mga buseng, at di ni kami pinadpad ng hangin sa may Matatag Motor Shop, mga buseng. Ay ari din nila sa may Ayala. Ay medyo may kamurahan din ang mags, mga buseng. Kaya naman atin nang ipinakabait, mga buseng.
Buseng. Bale yan ay free sealant na din at free kabit. Ay saan ka pa, ay dini ka na sa matatag mga buseng. Ay talaga namang pagkakaganda ng Bomb X Mags mga buseng. Talagang babagay aray sa motor nating si Punas. Ay di dahil sa hindi po aari yung stock na disc mga buseng, ay di tayo bumili na rin ng bago. Aba ay ayos din nga aray at babagay din nga ang kulay. Ay diyan nga ang ating pinagpilian kasi mas trip ko yung silver. At baka pag nagkaskasan ay magtanggalan yung pintura noon. Ay di din na lang tayo at parang mas maganda aray mga buseng. Ay dari nga at kinakalas na ni Buseng yung tambutso. Ay sabi nga ni Buseng kung yan baga daw ang unang kalas. Abay sabi kay uaw mga buseng. Abay virgin na virgin ang ating motor na si Punas. Ay sa tunay mga buseng ay mas matibay sa jaring stock. Kaso nga lang ay gusto rin nating makita yung kaitsurahan ni Punas kapag naka Bomb X Mags, kaya ating itinry. Ay medyo dark nga kasi aring mags nito mga buseng. Ay gusto nating makita yung parang pagka-light niya para lumabas talaga yung kulay. Kita mo ga naman ang pagkakapugi mga buseng. Ay bago pa nga tayo magpakabait mga buseng, ay syempre nag-edit muna tayo gamit yung ibang mga nakikita kong picture na garne ang mags. Tignan nyo naman ang pagkaka-edit ko ay talagang pang professional. Ay dari nga mga buseng at nakabit na rin nasa unahan. Walang yung pagkakapugi ah. Ay bagay na bagay sa motor nating si Punas. Ay dari nga po at sinubukan na ni Buseng. Walang jo ay talagang siya pa nakabinyag eh. Hindi man lang yung may-ari nakabinyag. Pero ititesting daw niya kung ayos yung fittings. Ay bagaman makati-kati sa bulsa mga buseng, pero ayos lang at talaga namang napakaganda ng resulta. Ay yan may atin ding pinaghirapan mga buseng. Kaya deserve din naman natin ng ganyang klaseng pyesa sa ating motor na si Punas. Siya ay paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.